Ito na po kami sa hanging bridge sa Pinaglapatan. Sila po ay tumatalon, malamang.
Before and after. Tingnan po naman ninyo yung detalye ng mga kamay, yung muka.
Nangangalay na ako.
Mas kita po dito sa may gold. Ah, dito pa kita dito isa. Ayun, mo. So, dito sa kita ha. Magkano ang bentahan ninyo na, ma'am? Yan. Ganda po naman.
What's up mga Dudotskie, for this vlog po kami nandito sa hanging bridge. Dahil kami po ay pumunta kay Ma'am Lucy. At kami po ay papatuloy sa paggawa ng souvenir sa Pinaglapatan.
Infanta Quezon.
Mataas po dito sa bridge. Oh my God.
Yan.
Wala pa po kami dito. Ito na po kami sa hanging bridge sa Pinaglapatan. Sila po ay tumatalon, malamang. May ilaw.
Saan eh?
Ba't kaya ba? Tayo maglalakad na lang bumalik.
Oh, mamaya. Papapicture na ka diyan.
Kanino? Kay Ma'am Lucy. Ah, ano, mataas pala doon. Kala ko mababa lang.
Dali. Hello po. Good morning. Dudot dito ka. Kami po ay narito sa barangay Pinaglapatan. Kami lang po ay magbablog dito sa pagawaan ng ano ba ito? Souvenir shop.
Souvenir.
Souvenirs.
Souvenir.
Mga ano po ito, mga pagawaan po ng souvenir. Wall decor po at saka ano na nga, Ma'am Lucy?
Meron din po kaming mga keychain, pero limited pa lang po ang design.
Ayan. Sino ba kasama po namin si Ma'am Lucy,
Diba sabi ko sa'yo, ma'am, may
Hello po.
ang isa sa mga proprietor.
grade 1 teachers.
<laughs>
<laughs> Ang na si Kuya Bryce.
Ay, may amoy yan.
Oh, nagkukulay na po sila.
Ah, ayan. Ito po, papakita po natin. Ito yung dating, ano, kainan.
Kain na.
Kami nakakain dito eh. Teka, tating Ma'am Lucy. Si Ma'am Lucy po ang tour guide namin.
Oh, ito po, ipapakilala ko po yung designer behind this souvenir. Kuya Bryce, halika. Dito sila nag-training.
Kung natatandaan po ninyo, yun yung niregalo ko kay Ate Nels na siya'y tuwan-tuwa.
May ano pa dun sa loob.
Yun na, doon sila kumbaga dito nag-i-stay yung Oh, dito, no, dito sila.
Ah, dito na din sila na. Pero taga saan sila?
Si Kuya po, yan po ay taga Bicol.
Ah, taga Bicol.
Opo. Kami dito lang nagtagpo. Kuya Bryce, halika pakilala.
O, papakilala po. Kuya, halika.
Mahihain iyan.
Mahihain si Kuya.
Halika, Kuya Bryce. Ito ang designer.
Kuya, ito po eh, para sa inyong business.
Dali, halika dito para sa business ito. Ah, halika, Kuya Bryce, halika.
Kuya. Kuya, wag ka mahihain. Ganyan din kami dati. Ito po yung mga takaan nila. Ayan, oh. Ah, liquid siya, ito si papatigasin.
Oh, di yan
Ayan.
minumul.
Yan ang mga molde.
Tapos kukulayan ng kulay nila.
Hindi, may color na siya eh.
Tapos pag, ibig sabihin na ito ibabaklasin dito pag tumigas na.
Ah, pag matigas na. Tapos yun na yung product.
Ah, yung kulay white lang kinukulay ano.
Yung white.
Pwede naman ang ayok. Ang molde ng mga pen holder. Ayan po.
Ano kaya ito, ah, mama? Para makita
Abay, parang eh, orasan.
Parang di yan lang nag-mold nung ano, nung malaking bilog.
Ayan, dito po ay merong mga,
Kuya Bryce. Nagliliha po sila.
ito po. Parang ganito yung kay Ate Las na binili ko. Joke.
Ito yung aayusin pa yan eh. Ito yung, for ano pa lang ito, for
Ito po yung mga wall decor
na hindi pa nasasabit sa ilaya.
na iba-iba. May kalabaw.
May nakasabit pa sa likod ay.
Ayan, iniis-is ni Kuya ang mga ano ay. Ayok, dodo to bang. Yan po mga bata po ang nagawa dito. Mga kuya, kayo nag-aaral? Ha? Ha, nag-aaral kayo. Pero pag walang pasok, dito kayo ano to, sideline ninyo? Ha? Saan po kayo napasok?
Sa public po.
Ah, sa public. Doon po sa Infanta National.
Mama, meron. Meron na pala silang malalaki.
Ayan.
Yung amin.
Ito po ang kanilang finished product.
Hindi ka mo.
Kung natatandaan po ninyo yung binigay ko kay Ate Nels. O Dudutski hawak.
ah,
Ayan po.
Kaya pala medyo mabigat.
Teka, teka.
Kuya Bryce yun.
Ilan po ang mga design ninyo ng wall decor?
Marami.
Bigat na eh.
Mama, meron pa malaki ba, no?
Ito po yung finished product.
Kaya mo, may malaki pa, uho.
Ayan na yung Holy Family. Ano?
Ah, opo. Doon yung ano.
Hoy mga kababayan ko, baka gusto nyo mag-avail ng kanilang mga wall decor. Isang tanda na tayo ay Pilipino ay mga ganitong ating pan-display.
Mama, tingnan mo, dito na lang minomold.
May...
Doon po yung pinakang takaan nila.
Ha? Oo nga, honey.
Kaya nagtataka.
Ibig sabihin na ano pong material ito?
Fiberglass. Polyresin fiberglass po.
Ah, polyresin fiber.
Opo. Yung likod niya wood.
Mama, pwede pa ako tinan mo.
Ito po, may iba-iba pong design.
May maliliit.
May kabayo. Ano ba to?
Mama, tinan mo, may keychain.
Kalesa.
Mama, tinan mo, may keychain. Bedo.
Ay, mamaya pakita mo. May kalesa po, may kalabaw.
Yung ating ano, may kulay.
May kalabaw.
Ito wala pa siyang
Tapos ay may kubo.
kubo.
Talagang favorite ko ang nipahat. Tapos ay may jeep. Talaga pong sa Pilipinas lang may jeep.
May pangat nga favorite mo, di ka naman nainig.
Ito
Mama, pakita mo.
Ayan.
naman yung hindi pa po siya nakukulayan.
Ito yung Holy Family. Pero ganda. Laki yan eh.
Ito yung kagaya nung
Ayan na.
hindi pa siya lang tapos. Kukulayan pala. Ito po'y kukulayan pala ang ng antique naman ng color.
Itong mga pen holder.
Ayan.
May mga may color na. May mga color.
May color.
Itong
Color, ma'am, color.
Ayan.
stand niya, oh. Lagay ng ballpen.
Yun daw po yung pen holder. Tapos ay natatanggal po, detachable yung
Mama, bili ka.
Yan.
ano.
Ay!
Ayok, ay baka mabagsak.
Mama, bili ka.
Meron po ba kayong available na itong pinagbibili?
Kaya lang ito ay gayahan lang.
Oh, original po ito ay.
Gayahan po.
Ah, nagagawa pa sila, bebe.
Oh.
Kami po yung o-order joke. At maganda din itong pamigay sa mga
Mama, halika dito.
May
Halika rito,
bisita.
mga
halika rito.
Oh, ganda!
Halika rito, mama.
Ganda, Lucy.
ito ang favorite ko din yan. Cool.
Ito ang favorite ko.
Alin?
Jeepney.
Tapos ito naman yung ano, yung sa
Tignan po ninyo.
Keychain.
hindi pa lang siya
Ano ito?
Tuyo.
Rep magnet?
ref magnet. Hindi pa lang siya tuyo.
Ah, ayan.
Saka wala pang color. Tatanong ko kay padaan nga, kuya.
Ayan, meron din siyang mga available na rep magnet.
Ano?
Mama, bedo rin yung ano.
Ito yung minupang mold.
Ayan, ba ito na may kulay? Ayan po, marami po dito mga souvenir na pwedeng pangregalo sa inyong mga mahal sa buhay.
Uy.
Ayan.
Keychain.
Ito Paway Church.
Ah, Paway. Ito yung sikat na simbahan na sa Ilocos.
Order po yan ng
Mama, uwi, iuwi mo.
Ay, saan po ninyo? Kayo pa yung nagde-deliver ay saan sa?
Opo, sa Paway po. Ako gumagawa sa Paway. Lahat ng Paway doon, ako akin po yun.
Wow! Kuya, ikaw pala na may bigatin.
Ah, mama, ano to?
Ayan.
Keychain?
Rep magnet.
Yan ang keychain, di pa lang tapos.
Keychain kasi maaari ko ako nag-go.
Iyan po ay pwedeng ref magnet, pwedeng keychain.
Ah, ito yung keychain.
Bali, ito yung gagawing ref magnet. Pero yan din yun. Nilagyan lang ng frame. Ang ganda.
Wala lang ko rin yung una.
Ganda nga.
Bayan, mama, yung hindi pa finish. Nakita ko.
Mga estudyante nga pala itong
Ano maya maya umaga.
Oo nga, pina-interview ko nga ay nag-aaral daw sa AL.
mga nag-aaral sila. Pero kung wala, yes.
Ibig sabihin na sila yung sideline nila yan, mga pag is.
Kala ko mama.
Half day lang sila. So, after school,
Ay pag halimbawa ay may pasok, sinong nagawa dito?
may stay in kami dalawa.
Ah, may isang,
Dalawa sila. Dito sila nag
kumaga man ito mga ito eh, mga sideline na kuya.
side job.
Ah. Oo nga naman ha, mas maganda yan hani habang kahit sa mag-cellphone.
Ano maganda pa nga?
Boy.
Hani at may kita.
Ito naman ay mga ref magnet. Ito yung mga dating gawa nila.
Not finished product.
Ano ito, aso?
Yeah.
Aso pala yun.
Mga ganito naman. Ito yung
Kala ko may papo.
Oh,
mga dati pa nilang gawa.
ganda po.
Ano kung pwede daw bilhin, sabi ni mama.
Meron dito ka, bibigyan nila ang namin. Ayan.
Wow, ganda naman.
Mama, ito na lang, ano, piliin mo. <laughs> Cute.
Aso ano? Ayan po, tignan po ninyo, ang gaganda po ng... Sino nagde-design? Si Kuya Laang.
Oh, siya ang brain behind.
Si Kuya. Ito oh.
Wala pang kulay yung dolphin.
Galing naman ni Kuya.
Wala pa. Hindi pa sila, kumbaga, ano, kumpleto. Pero apat na design lang siya. May ito, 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 at saka surf yan. 4.
Ganda. Ayan. Mag-iis sila magtanghali, maghapon.
Oo, ilang linggo na sila nag-i-SS din. Mahirap ito, ma'am, ano. Ito'y mahirap ipakinisin. Talagang sa isang, siguro sa isang araw ay yung tatlo eh.
Ang galing nung yung detalye nung mata. Kunin mo, Dodot.
Ako.
Kunin ko yung, Ma'am Grace, kunin ko yung ano, yung may kulay sa bahay.
Aray, bigat. Aray, ah.
Para ano.
So detailed.
Hawakan mo. Ayan po. Pipicturean kita. Dali, hawakan mo. Dali. Ayan. Ba't may dala kang ganyan? Ballpen. Ayan, ay, teka, teka. Wag. Ayan po. Ito po yung Holy Family. Mas maganda po yan pag yan ay meron ng pink.
Papa Jesus.
O, dali.
Mama Mary.
Ayan po yung Holy Family. Hoy, dito ka. Baka malaglag.
Before and after.
Ayan. Oh, before and after. Tingnan po naman ninyo yung detalye nung mga kamay, yung muka.
Nangangalay na ako.
Mas kita po dito sa may gold. Ah, dito, pakita mo itong isa. Ayun, sumo. O, pipicture kita ha. Magkano ang bentahan ninyo na yan, Ma'am Lucy?
Iyan po ay 1.5.
Ito yung 1.5.
Oh.
Pero may maliit kayong sizes na yan.
Wala pa po.
Wala pa.
Mm.
Pero ito, magkano ang bentahan ninyo na ito sa market?
Ito na pinakamaliit nila, mama.
Iyan po ay 300.
Mama, gusto ko ng keychain.
Ayan.
Mama.
Yung gawa na, yan ay yung kulang pa sa details.
Hindi pa yun tapos. Hindi pa daw yun tapos.
Mom.
Kukulayan pa yan.
Ito po kay Ma'am Lucy. Hindi ka tani.
Oo. Mm.
Mama, tingnan mo yung aso. Nakasabit ko sa letterhead.
Ayan, ipicture ako si Ma'am Lucy. Si Ma'am Lucy, isa sa mga may-ari yata na ito.
Ay.
Halika dito ka sa nagkukulay.
Mama, bili mo to kay mama.
Hindi mo na ipatong at mabigat.
Bili mo.
Ayan po.
Mama, bili mo.
Dito ka makaka.
Kumuha ka na yung aso taay, yan ay ano, tawag dito, matagal na namin gawa.
Akin na lang.
Mm.
Aba, ba't hindi kinuha mo na yan?
Walang problema at madami ito. Sobrang dami. Ito naman, ma'am, ito'y merong iba't ibang kulay.
Do.
Ah, may ganyan din.
Mm.
Mga pan-display pag ang ganyan eh.
Oo, ito'y maganda yan pag may kulay. Walang kulay yan eh, pero
Dahil wala akong madaanan, ikot na lang ako.
maganda yan pag may kulay talaga. Ang itsura niyan ay parang asong totoo.
Totoo.
Magaan, hindi mabigat.
O dali, pipicture kita. Baka mabagsak mo yung mga bungay ang aso.
Ano yan.
O dali.
Maganda yan pag may kulay, Ma'am Grace.
Ayan, medyo pa. Si kuya po, marami pa dito nga nilalabas ah. Ano yung mga tinago.
Ito yung mga sarili niyang design.
Eh,
Kuya, ikaw pala naman isang henyo.
Na
Mama!
ay, pinagkalooban lang po.
maraming
Ayan.
yan.
Ganda po naman.
Tanggalin natin doon ng
Boysen.
Ayan po, ito po yung mga pan-display din.
Milk
Pang
O wall
me!
wall decor po ito.
decor.
Pang wall decor.
Ah, wall decor at meron pong
Decor! Sabitan sa
May sabitan
may
likod.
sa
sabitan sa likod. Uy, Lucy. Ganda ganito.
Kitang-kita ang detailed na mata ng kabayo na may parang may
Ayan.
yan po yung
shades.
Carabao.
mga binibili sa Quiapo.
O, sila po yung nag-deliver po sa Quiapo.
Di-deliver.
Eh, magkano po naman ang bentahan ninyo dito sa mga wall decor na ito?
At ito yan lang po ito sa aming 350 po yung gano'n namin.
Mamaya naman, wala tayong pera, di ba? Sabi mo.
300.
Parang mas gusto ko pala ganito kaysa doon sa bilog.
Oo, mas
Arte
At mas
detail.
mo.
Mas ano yan, mas maganda.
maganda.
Maganda pag may mga kulay ay.
Pag walang kulay, malungkot. Pag may kulay, yeah!
Ganda. Ganda po ng gawa.
Di ba tama ako, jeepney?
Marami po kayong available na ganayan.
Wala pa po yun, oh, kasi
Kumbaga may trial po lang iyan muna.
opo, may paint. Dati natin may nagawa, na-deliver na po.
Ah, na-deliver na.
Oo, na-deliver na.
Ganda po.
Kumbaga, nagkita lang kami tag-iisa para may gayahan lang po yung kulay.
Mm. Pang may pang wall.
Gandahan eh.
Yeah.
Parang mas type ko pala ang ganitong wall decor kaysa sa bilog.
Mama, tayo kaya sa loob. Ni Pahaw.
Yes, mas maganda yung mas malaki.
Yun naman ay vintage ang dating.
Mm.
Pero mas gusto ko ito colorful. Ganda po. Magawa po kayo ng mga ganito.
Hi!
Ay.
Nagising.
Ay naku, ay nagising si Katipot. Parang galing sa iyak. Galing sa iyak si Katipot. Naku, huwag to lang paglaki. Magawa po kayo ng ganito ah. Marami joke. Hoy, huwag ka diyang paluhod-luhod.
Hindi na naman.
O dali. O magpa-picture ka pa din dito.
Yuko.
Oh, mas maganda ito ah.
Ang arte niya, oh.
Dali, oh. Tsaka yung isa. Yung jeep, yung jeep.
Sayang wala ka na natira dun sa aso na natin.
Dali. Yan, hawakan mo.
Nakuha ba?
Ayos mo. Ayos mo, iharap mo. O, mga subscriber namin dyan balikbayan, baka gusto nyo mag-avail ng mga wall decor. Iharap mo dito. Iharap mo.
Nipahat.
Ani, pahat. Ay, ipakita mo.
Jeepney.
Ipakita mo nga. Yan.
Aso.
Ano ba ganyan dala-dala mo? Ayan. Alin?
Ano kaya gawin mo?
Ito yung ano, yung ang
Nandito po tayo sa coloring section. Kulay itim, ginagawa ni Kuyang bronze. Kuya, nakakailang kang ganyan sa maghapon? Kuya.
Ngayon lang po ako.
Ah, ngayon ka lang. Nag-aaral ka din?
Hindi.
Ah, hindi. Ikaw siguro yung stay in dito. Ikaw, kuya, naka-black. Anong pangalan mo po?
No po.
Ha?
No way.
Noe? Eh, nag-aaral ka din?
Hindi po. Stay po kami.
Ay. Ay, kayong dalawang stay in dito. Ayan. Yung pong mga kulay black, kinukulayan nila ng bronze. Ito daw po yung finished product na. Ito ba ito yun na? Pwede nga po in.
Pwede.
Ayan. Ito po yung mga panlagay din sa pen holder. Ayan, mga bronze ang kulay.
Sumana na po.
Ibig sabihin na yan ay final na. O iisahan pa yan.
Final na po.
Final na. Ito namang mga kulay puti ah. Di umano i-colored. Kaya mo si kuya kasama pati paa pag tagahawak ka eh. Pati paa ay lilihahin mo.
Paano pagpahan?
Kuya, nag-aaral ka din. Anong grade mo? Ah, grade 5. Diyan ka nag-aaral sa PCAB. Tignan mo, sila po yung mga rumaraket ng mga bata. Ayan. Aba, eh, marami pala dun sa box. Kuya, ito ay kinulaan mo simula kanina umaga. Umaga. Simula na po kanina umaga niya yung kinulayan. Ayan, si kuya nagkukulay. Pati ang kamay ni kuya ay kulay ng bronze.
Umaga sa
Yan po kinukulayan ni kuya. Bago daw po i-gold ang Holy Family. Mami, nakakulayan yung ulo mo. Alas dyan.
Sa malayo, mabango. Sa malapit, mabaho. At so yun lang po mga Kadudotskie, hindi na lang po magtatapos ang aking video. Kaya kung kailan po bago sa aking channel, please mag-like and subscribe. Bye-bye!
Bye-bye!
Been so long, been so long. Why you keeping me waiting? All I want, me and you.
Been so long, been so long. Why you keeping me waiting? Lose trust me, trust me. Lose trust me, trust me. All I want, all I want, me and you.